At pinadedesisyunan na sa Korte Suprema ang petisyon na humihiling na atasan ng Commission on Audit na mag-issue ng Notice of Disallowance at ipasauli ang pork barrel ng mga senador at kongresista noong 2007 hanggang 2009. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Hinihiling ni dating Manila Councilor Greco Belgica na magdesisyon na ang Korte Suprema sa kanilang mandamus petition laban sa Commission on Audit. Sa naturang petisyon, nais ni Belgica na utusan ng Korte ang COA na i-disallow ang mahigit 6 billion pesos na pork barrel ng mga mambabatas noong 2007 hanggang 2009. Humingi na ng palugit ang COA upang sagutin ang petisyon ni Belgica. Ngunit hanggang sa ngayon, hindi pa rin ito nagsusumite ng kanilang komentaryo. Dahil dito, ayon kay Belgica, maikukonsiderang nag-waive na ang COA ng kanilang karapatan na sumagot sa petisyon.
She was supposed to answer the mandamus petition or the summon of the court last July pa po. Pero hindi po nila nagawa. So now we're filing a motion or a manifestation of the instances that have had happened.
Sa oral arguments noong nakaraang taon, nangako si COA Chairperson Grace Pulido Tan sa Korte Suprema na iisyuhan nila ng Notice of Disallowance ang 6 billion pesos na pork barrel. Batay sa report ng COA, napunta ang pork barrel na ito sa mga questionableng NGOs, kabilang na ang mga NGO ni Janet Lim Napoles. Ayon kay Belgica, kailangang ilabas ng COA ang records nito upang masunod ang utos ng Korte Suprema na imbestigahan at panagutin ang mga nang-abuso sa kaban ng bayan.
Para po mas malawak ang investigation at prosecution, hindi one-sided or hindi selective na gaya na nakikita ngayon natin, pinipili yung tatlong senador, yung vice president natin. When the court said to investigate and prosecute all who abused and ransacked the treasury through the pork barrel system from 1991. Yan po ang pinag-utos ng Korte Suprema.
Isang taon na ang nakalipas nang ideklara ng Korte Suprema na labag sa saligang batas ang pork barrel at ipinagbabawal ang pagkakaroon nito sa taunang budget ng gobyerno. Roderic Mendoza, UNTV News, Worldwide.